Pag mag-isa ka, saka mo naiintindihan ang lyrics ng bawat malulungkot na kanta. Saka mo naiintindihan at nararamdaman ang bawat quotes na malulungkot na para bagang para sa'yo ang lahat ng napapadaan sa Facebook mo. Saka mo naiintindihan kung gaano na pala kalaking kawalan sa puso mo ang parte na nagawa niya sa buhay mo. Pag mag-isa ka, nararamdaman mo ang lungkot ng katahimikan, ang tunog ng sasakyan na dumaraan, ang init ng bawat patak ng mga luha sa mata mo, ang bigat ng dibdib ng nadarama mo, at ang buntong hininga na pilit mong pinapakawala para maibsan ang sakit nito. Ang lungkot na maging mag-isa. Lalo na kung nasanay ka na na andyan siya. Yung maiisip mo na lang na sana i-rewind sa nakaraan ng mga panahon na di na umabot sa ganito. O kaya, kung di na naayos, eh sana may fast forward na lang ang ikot ng mundo hanggang sa mawala na ang sakit na pasan-pasan mo. Pag mag-isa ka, pakiramdam mo na pinagkaitan ka ng saya at ng karapatang sumaya. Lalo na kung sa paligid mo halos may mga kasama na. Mapapasabi ka na lang ng buti pa siya, buti pa sila.
Bakit ganun? Bakit siya lang? Bakit sila lang? Sana ako naman. O kaya, balang araw masabi ko din na kami naman. Pero, kailan pa? Kung halos ikaw lang lagi mag-isa. Kung ang tanging kakampi mo ay sarili mo na. Pag mag-isa ka, hindi kailanman nila maiintindihan kung bakit di mo magawang sumaya simula nung nawala siya. Di nila kailanman maiintindihan na ang dating makulay mo na mundo eh kasing lamig na ng yelo. Na tanging unan na lang ang kayakap mo, na tanging musika na lang ang kakampi mo, na tanging mga luha na lang ang nakakaintindi ng sakit at pait ng nararamdaman mo. Hanggang kailan? Hanggang kailan tayo magiging mag-isa? Kailan ba tayo magiging masaya? Kailan na ulit? Sana malapit na. Kasi pag mag-isa ka, minsan mas madaling ngumiti na lang sa iba kaysa ipaliwanag kung bakit malungkot ka.